Sa mundo ng online buying at selling, may mga kwento ng swerte, may kwento ng pagtipid, pero minsan, may kwento ring puno ng takot at kababalaghan. Ihanda ang sarili sa mga tunay na karanasang hindi mo inaakalang posibleng mangyari sa isang simpleng transaksyon lang. Ito ang Kwento ng Kilabot sa Craigslist. Kwento 1: Ang Sofa ni Brian. Isinalaysay ni Orlando. Kakilipat ko pa lang noon sa bagong bahay. Halos wala pa akong gamit, kaya madalas akong maghanap sa Craigslist ng mga muebles. Sa mga unang transaksyon ko, okay naman, kaya kampante ako. Isang gabi, may nakita akong sectional sofa, kulay abo, maganda ang kondisyon, at mura lang, P10,000. Nag-reply agad ang nagbebenta, si Brian, daw. Mabait siya sa text, at nang malaman niyang SUV lang ang dala ko at hindi kasya ang buong sofa, siya pa ang nag-alok na i-deliver gamit ang kanyang pick-up. Nagpadala ako ng address, at napagkasunduan naming darating siya kinabukasan, alas 5:30 ng hapon. Pagdating ng oras, may dumaan na itim na pick-up. Wala itong laman. Ilang minuto pa, dumaan ulit ito, mabagal, tila sinusuri ang bahay ko. Kinabahan na ako. Nag-text ako kay Brian. Walang sagot, hanggang sa na-block na pala ako. Akala ko, iniwan lang ako, o baka may nakuhang ibang buyer. Pero madaling araw, nagising ako sa tunog ng pamilyar na pagkaluskos ng pinto, ang pinto sa harap na alam kong maingay kapag binubuksan. May naririnig akong mga yabag paakyat sa bahay. Tapos, tinatawag ng isang lalaking boses ang pangalan ko, paulit-ulit, walang emosyon. Hindi ko siya kilala. Tumawag ako ng 911 at nagtago sa loob ng closet. Nang dumating ang pulis, wala nang tao. Wala rin daw bakas na pilit na binuksan ang pinto, kundi expert ang pinik ang lock. Pero nang tingnan ang phone number ni Brian, dummy number lang pala. Wala ring records. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong balak niya. Pero malinaw, hindi lang sofa ang habol niya. Kwento 2 si April, at ang dekorasyon. Isinalaysay ni KCC. 2018 noon. Nakakita ako ng post sa Craigslist, isang box ng home decor, picture frames at kandila. P20 lang, sabi ni April, kasi lilipat na raw siya. Nagkita sana kami sa grocery store parking lot, maraming tao, kaya kampante ako. Pero nag-text siya, late daw siya sa work, pwede ba raw akong pumunta sa mas malapit na lugar sa kanya? Sa isang strip mall parking lot. Walang tao, madilim, at may isang pulang SUV lang. Sinabi ni April na yon ang sasakyan niya. Lumapit ako, pero imbes na babae, isang lalaking nasa 30s ang lumabas. Sabi niya, siya raw ang inutusan ni April. Ibinubukas niya ang trunk para ipakita raw ang gamit, libre na lang daw para bumawi.
Pero wala akong tiwala. Tumalikod ako para tawagan si April. Tumunog ang phone, sa bulsa niya galing ang ringtone. Siya si April. Habang papalapit siya sa akin, dali-dali akong sumakay at umalis. Buti na lang. Tumawag ako sa pulis, pero dahil walang krimeng nangyari technically, wala silang magawa. Pero sa akin, malinaw, set up ito. At baka hindi ako ang una niyang nilinlang. Kwento 3: Ang toolkit sa gitna ng gubat. Isinalaysay ni Anonymous. Kailangan ko ng mga gamit pambahay, kaya naghanap ako ng toolkit sa Craigslist. May nag-alok ng kumpletong set, maganda ang presyo. Nagkasundo kaming magkita sa bahay niya matapos ang shift ko. Malayo ito, 45 minuto mula sa lungsod. Pagdating ko, puro lumang bahay na parang mula pa noong unang panahon. Tahimik, madilim, wala man lang ilaw sa loob ng bahay niya maliban sa isang maliit na lampara. Pinapasok niya ako, nandoon ang toolkit. Habang nilalapitan ko para bayaran, bigla na lang siyang nawala. Tinawag ko siya, walang sagot. Habang palapit na ako sa pinto, may isa pang lalaki sa hallway, mas matangkad, mas malaki. Hindi siya nagsalita, parang binabara niya ang daan ko. Tumakbo ako sa likod, naalala kong bukas ang pinto roon. Habang tumatakbo ako, may mga yabag na sumusunod. Pagbalik ko sa kotse, may lalaking lumabas mula sa likod nito, pero tumakbo palayo nang makita akong buhay. Tumakas ako agad. Sigurado ako, may masama silang plano. At kung hindi ako mabilis, baka hindi na ako makalabas ng bahay na iyon. Sa panahon ngayon, kahit isang simpleng transaksyon ay maaaring humantong sa panganib. Hindi mo talaga alam kung sino ang nasa likod ng screen. Kaya't mag-ingat palagi, at huwag kalimutang pakinggan ang iyong instinct. Hanggang sa susunod na kwento ng kilabot, dito lang sa Kwento at Iba Pa.